Good morning! Dahil malapit nang magpasko, syempre tayo mga Pilipino, lagi natin, ay gusto-gusto natin na meron tayong Christmas tree, di ba? Kaya ngayon, magsamahan niyo po ako magbuo tayo ng aming Christmas tree. Yung maliit naming Christmas tree. Pero sige lang po. Napaka-memorable po ito sa amin kasi ito yung first na Christmas tree namin as a family. Kaya ito po. Maglagay po tayo. Samahan niyo po ko. Itong Christmas tree namin, binabago lang po namin ito sa aming, lagayan. Tapos, itong mga balls, pati itong mga balls, hindi namin po tinatapon. Kinikip lang po talaga namin. Sa bahay namin, sa Pilipinas, yung nanay ko, every year po talaga, may binubuo kaming Christmas tree. At hindi po kami actually bumibili ng ganitong Christmas tree. Yung sa amin po is yung puno, ay yung ano, yung kahoy. Na, marami sa likod kasi namin, maraming mangroves. So yun, nagpapakuha po yung nanay ko ng ano, ng yung parang na-form siya ng Christmas tree. Tapos, dinidesignan niya. Dati kasi may mga pa-contest-contest yun sa amin. Yung mga, alam niyo yung plastic, yung tapos tinatali siya sa mga bawat, ano niya, bawat sanga. Ayun po, nilalagyan niya. May iba-iba pa yung kulay. Tapos hindi pa rin yung uso yung ano noon, yung anong tawag dito, yung kumukuti-kutita. O, yun. Yung series, yun. Hindi pa yun uso that time. Yun, ang ginagawa namin, alam niyo yung ano, yung matingkad, yung parang ganito, pero iba-ibang kulay niya. May silver, may red, ganun. Yun yung nilalagay namin. Kasi that time wala pa kaming ano, wala pa rin kaming kuryente nun. Naabutan ko yun, madilim na madilim sa amin. Walang kuryente. Kaya ang swerte nga ng mga bata ngayon eh. May mga kuryente na. Isang pindot lang, liwanag na. Sa amin, nangingitim pa yung mga ilong namin dahil sa usok ng ano, ng lampara. Ito, sa amin, mayroon kami nun Petromax. <laughs> Petromax eh, no? Yun. So, ayun po, masaya naman habang nagagawa kami. Pinapanood namin nanay namin, tapos minsan pinapasali niya kami maggawa, maglagay-lagay. Ganon din siya, kumbaga na nagaya ko din yung nanay ko na every year yung mga ganito na mga sinasabit, hindi niya tinatapon, kinikip lang niya. Hanggang sa, ayun, hanggang sa parang halos hindi na magamit siya kasi nga, lalo na pag nagkakabagyo na ano, ganun. Doon lang kami bumibili ulit ng bago. Pero hanggat magagamit pa siya, Inaano pa rin namin siya. Kinikip namin. Kasi di ba, sayang din naman. Kumbaga nagkakaroon na rin kasi ng ano siya eh. Nagiging memorable na rin kasi sa inyo, di ba? Kaya ayun, masaya siya na nagagawa kayo ng Christmas tree kasi tayo mga Pilipino, gustong-gusto natin to, di ba? Yung para mafe-feel natin yung essence ng Christmas. That our Lord Jesus, pinanganak siya dun sa sabsaban sa araw na yon, yung sineselebrate natin. Actually, ang Christmas tree is napaka ano niya, kumbaga napaka malaking meaning sa atin ng mga Christian about sa Christmas tree. Hindi rin po ako nag-ano. Kapag bumabati po ako ng Christmas, ng Happy Merry Christmas, hindi ko po inano yung sino-shortcut. Diba kasi iba ginagawa Xmas, ganun. Ako po, never po. I always make it complete as Christmas because kaya tayo nag-celebrate ng Christmas because of Jesus, diba? Jesus Christ. So yung spelling ng Christmas, ng Christ is C-H-R-I-S-T. Hindi siya X. So kaya I always greet my friends and other people the complete word ng Christmas. Kasi it's about Jesus. So, ayun po. And we are so thankful na kumbaga dumating si Jesus sa buhay natin, sa mundong ito. Because we were able to, kumbaga, na naranasan natin na makilala ang Diyos. At maano natin na maranasan natin yung salvation dahil yun naman pinaka-importante dito sa mundong ito na tayo ay saan pa tayo papunta, di ba? So we always, lahat tayo, nais natin na mapunta tayo sa langit. And at sabi nga sa Bible na there's no other way, di ba? It's only through Jesus. And one way, Jesus, you're the only one. So, ayun po. So, ayan, patapos na po ako maglagay ng mga, ito, mga nakabitin, ano tawag dito, mga decorations. And next, I'd like to put this silver bells. Silver bells, not shocking. Oh, so sorry. So, ayan, I think I stepped on one of the bells. I hear it. But everything is okay.
So, ito po, next natin. Kasi it adds, ano, kumbaga parang light, parang ano, accessories dito sa Christmas tree. At the same time, it adds beauty kasi silver siya. So, parang nagkakaroon ng buhay and warmth. So, yung ibang mga ano, di ba, makikita natin mga artista, grabe every year. Kasi nagpapagawa talaga sila ng mga Christmas tree. Tapos ang lalaki ng gastos nila. Sana all mayaman. Pero sige lang, we are rich in Christ Jesus. So, ayan. Ang importante is, masaya ka. Masaya ka with your family. Masaya ka with your loved ones. Masaya ka as you celebrate the Christmas, the essence of Christmas, your Lord Jesus Christ. It's all about Jesus naman talaga pag Christmas, diba? Kaya, let's not forget why we are celebrate the meaning of Christmas. Kung bakit tayo nag-celebrate ng Christmas. It's not only all about gifts. Kaya naman natin na ano yung gifts because we received the gifts. And it's Jesus, it was Jesus yung gift. Yun ang gift talaga natin. Yung the most, ano, kumbaga, hindi natin mararanasan yung salvation. And we are so thankful na ibinigay ng Diyos Ama ang bugtong niya na anak para sa sangkatauhan upang tayo ay maligtas. Diba? Kaya, huwag po natin kakalimutan ang essence ng Christmas. Ang Christmas po ay hindi para lang sa mga inaanak, para lang sa mga ninong at ninang. It's about Jesus. He is our best gift that we receive. Lalo na kung tinanggap natin siya. Ngayon nga po, ito pong nasa ilalim, as you can see po, yung nilagay ko, binalot. Upuan po namin yan. Tapos, binalot ko lang po nitong telang to. Itong tela po, masarap din naman talaga yung namimigay ka ng gifts. Kasi, yung gifts na pinamimigay natin, di ba? Sabi nga nung isang song, how you give is the reflection of your gratitude. Yung title po ng song is Give to the Lord.
Oh, yun. Maganda din po yung song na yun. So, ayan. Ako na lang maglalagay. And, dati napakaimo ako nung naglalagay ako ng una, nagawa ko nito. Yung pinakauna namin nakabuo nito sa dati naming bahay. Kasi, <clears throat> maalala ko talaga yung mother ko kapag ganito. Kasi nga, iba yung sabi ko nga nakwento ko kanina. Gumagawa. So, it's done. Mga gifts na lang po ang kulang. Sana i-bless kami ng Lord. Meron kami pambili ng gifts. Ayun. Ganyan lang. Ganyan, ganyan lang. And then, charan! Para sa final look, I want to try how it looks like when we put the light.
Kidding.
Ayusin lang natin kasi parang tumatabi na. Ayusin natin to. Yan. And 1, 2, 3. Oo. Ayun. See, that is the final look of our Christmas tree. Charan! Parang siyang, sandali lang muna. Pero dahil sa pagkakalagay mo. Nice. Maliit na yung Christmas tree namin. Ang mas importante. Masaya. Oh, see, Christmas time, oh, Christmas time. Oh, it's Oh, so nice. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive His King. Let every heart prepare him room. Heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and heaven and nature sing.